Ibinahagi ni Sister Arlene Balajadia sa programang Count Your Blessings ni former Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ang kanyang kwento ng pananampalataya. Sa murang edad na lima, namulat na si Sister Arlene sa salita ng Diyos at naging bahagi ng kanyang buhay ang pagiging Kristiyano. Sa edad na labing walo, maaga siyang tumayong ina at ama sa kanyang mga kapatid. Dahil dalawang taon lang ang pagitan ng magkasunod na pumanaw ang kanilang mga magulang. Bagaman tila nawalan siya ng pag-asa, ang gabay ng Panginoon ang nagbigay sa kanya ng lakas upang itaguyod ang kanilang buhay. Nagtapos si Sister Arlene ng kursong Accountancy at kaagad nakapagtrabaho pagkatapos at nakilala niya ang kanyang naging kabiyak. Mula sa Maynila, sila ay napadpad sa Jaen, Nueva Ecija dahil sa ministry. Sa gitna ng mga pagsubok na kanyang pinagdaanan, kinapitan niya ang mga salita ng Diyos. Ayon sa kanya, dahil nasa panig siya ng Panginoon, nalalaman niyang mapagtatagumpayan niya ang lahat ng pagsubok.
Sabi nga po sa First Peter five seven, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Sa lahat ng bagay na daranasan mo, na hindi mo makakayanan sa, sa iyong kaisipan, nandun ang Panginoon, nagtutupad sa kanyang mga pangako. Hindi tayo, hindi niya po tayo pababayaan. So sa Diyos po ang papuri.
Amen.
Amen.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.